So mga insan, time check dito, 4 a.m. Hindi pa rin ako nakatulog. Isang oras lang yung tulog ko. Yun yung jet lag. Medyo kakapagod. Dami ko pa rin iniisip. Wala, hindi pa rin nawawala sa isip ko. So ito yung black coffee na binili natin kanina sa Costco. Ito muna yung first morning ano natin. Bumili pa talaga ng flowers yung mga kapatid ko para nung pagpunta namin dito. Sweet. Mag-ML muna ako, mga insan, hanggang sa magising silang lahat. Mag-ML muna ako. <clears throat> Okay. Kaya natin to, kaya natin to, self. Huwag tayo mapapagod. Ito talaga yung totoong buhay. Kaya kayong mga bata dyan, huwag niyong madaliin tumanda. Yun yung kasalanan namin nun. So yan mga insan, morning grind. Sama na natin si Bayaw sa pagtrabaho niya. Tignan natin kung paano nila ginagawa yung work nila para may idea tayo. Wala na kasi tayo utak. Gusto ko lang malibang yung utak. Hi sis, good morning.
Good morning.
Good morning mga insan, sabi mo.
Good morning, mga insan.
Pao ng hininga. Mag-toothbrush ka muna. Ganito pala mag-grind sa Canada mga insan. Umuulan pa. Naka-Dodge Ram na insan yan. Ah, punit! Let's go! So yun mga insan, itong workplace ni Bayaw is ito yung manual na pag ano ng mga cabinets and MM. Eh, yung manual. Tapos ito naman yung pang-edging nila. Kompleto mga insan. Tapos ito naman, computerized na. So ilalagay lang nila yung measurements dyan. Kompleto na. So inaaral na lang nila kung paano yung software kasi may mga software yan. Medyo mano sa utak natin yung mga ganyan. Pero sobrang talino, nakaka-proud. Sana malumago yung negosyo ni Insan, ni Bayaw. Sana maabot nila yung mga pangarap na gusto nila maabot yan. Tignan nyo, di ba? Kakaiba yung mga machines nila, oh. Di ba? Parang nasa laboratory na yan, chud. So, yeah. Meron pa silang ganyan, oh. Wala, mahina na yan. Mahina na yan. Pero yeah, let's go. Nakaka-proud, di ba? Congratulations! Mga insan, lahat ng Pinoy, 10% off. No problem. Punit mo na yan. Trabaho na mga yan. Trabaho na mga insan. Insan sa mga insan, nagtutulong-tulong din magtrabaho. Enjoy na yan. Sarap, sarap. Labor na yan, insan. Hard work. Darn, na Chipotle yan.
So yun mga insan, umuwi muna ako sa bahay. Nag-Uber muna ako. Tapos sobrang inaantok na ako kasi 1 hour lang yung tulog ko today. So eto, room tour, house tour ko muna kayo yan. Okay, diretso na natin. Ito, kwarto nila Bayaw. Ito yung masters, may kasamang CR. Ito yung CR mga insan, pakita ko sa inyo. Yan. Ito yung CR. Merong CR, tapos merong jacuzzi. Yan. Ito yung CR nila Bayaw. Hello! Yan, okay. Let's go. Next naman dito, yung closet nila. Yan. May walk-in closet sila sa kwarto nila. Kompleto na yan. Yes. Okay, so labas tayo sa kwarto ni Bunso at ni Bayaw. Hardworking yung Bayaw namin mga insan, solid. Ito naman yung laundry area. Yan, laundry area na yan. Okay. Let's go, let's go. Tapos dito merong tambayan din. Okay. Tapos ito na CR. Na CR yan. Hello! Yan, meron din bathtub. Okay. Let's go. Mabilisan tour lang mga insan ha. Okay, tapos dito naman nakastay yung insan nyo. Yan. Okay na ako, mag-isa ko lang naman. So yan. Dito naman sila tito yung tita natutulog. Just so you guys know. Yan. Okay. Tapos baba tayo. Dan, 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 dan. Okay. Ang tawag nila dito, island table. Okay. Dining table. Sala, tambayan. Dito kami naglalaro ng Fortnite. Tapos dito na yung mga pang-kitchen niya. Microwave, oven, ref. Tapos yung lutuan. Tapos meron na naman dito. Okay, lutuan din. Okay, let's go. So ito naman, dito banda pupunta tayo sa likod ng dining table. Ito naman yung backyard nila. Yan yung backyard. Yan. Ba't may green na ilaw doon? Di ko alam. Baka pinasukan na ng SWAT. Okay. So ito naman, main door. Yan. Tapos ito CR ulit. Yan. CR ulit. Yan. So ilan yung CR niya? 1, 2, 3. 3 CRs. Tama ba? Oo. Tama, tatlo. Tapos ito, hindi ko alam ano to. Okay. Ito yung tinatawag sa basement. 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 Okay. Basement. Tapos ito, may isa pang room dito na hindi na nila inayos kasi hindi pa naman kailangan yan. Yan. Isa pang room dito. Okay.
Ba't may tao? Di ko alam. Di ko alam ano yan. Natakot ako bigla. Isa ko lang kasi. Yan. Tapos ito papuntang garahe. Okay? So yan. That's the house tour. Ito yung hard work ng bayaw namin. Sobrang hardworking. Sobrang hardworking na lalaki to. As in, trabaho. Solid. I'm proud of you, my friend. I'm proud of you. Very good. So guys, ito, try natin yung Poppy Poppy Soda Poppy drink. Masarap ba to? Anong flavor?
Masarap yan. Ano yan?
Try natin, try natin.
Dio Pop. Doc Pop.
Try natin. Tignan natin mga insan, try natin. Masarap. Masarap. Lasang gamot. <laughs> Gago, lasang gamot. Oh.
Putang ina, lasang paracetamol ng buwato.
Diba, diba, diba? Lasa siyang gamot. Masarap lang kasi malamig. Pero lasang gamot.
ਇਹਦਾ orange ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ, ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਵਾਦ ਆ, ਉਹ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ chocolate ਵੀ ਨਵੇਂ flavour try.
Yeah. Sayang, kailangan ubusin. So mga insan, ito na kain na pomegranate. Pomegranate. Oh. Yun na anar, pancho, anar. Cow, mother chod. Ay, nako, kailangan na na face cream na. Oh my God. Sobrang na dry cream dito sa Canada. Sobrang malamig. Para na, pwede na Hollywood. Hey, yo. Parang dealer lang, no? I want some. Oh my God. So ayan mga insan, nakasakay tayo sa Q5 na Audi ngayon. Ito yung kotse ni Bunso papuntang work. Regalo ni Bayaw. Let's go! Ibolin! Ibolin! Q5 Audi. Grabe yung mga Bombay dito. Huliin nyo, huliin nyo. Bigyan yung ticket. Middle finger kami yan. Tignan nyo, gagawin natin. Hey, what the fuck your problem, nigga?
Hi, how are you? I don't know what happened, bro. You are coming, bro. And what happened, bro? Yeah, bro, what happened?
Sobra na Bombay yan. Lakas na putok, amoy-amoy ko na yan. Insan, dito napansin ko lang sa Canada, ang yayaman ng mga insan na Indian. Sobra grabe. Sila yung mga builder, sila yung mga nagbebenta ng mga bahay, sila lahat. May nakita kong insan dito, tatlong Rolls Royce sa bahay niya. Puta na, all black. Diyos ko. Sobrang mayayaman. Kayo mga insan na Filipino, wag dapat tayo magpapatalo sa mga yan. Punitin natin yan, hayaan nyo. Hayaan nyo, tapusin ko lang yung vlogging era na to. <laughs> Pasok tayo yan. Tayo na mag-build-build dito yan, Filipinos. Isa sa pinakamasarap na pizza daw na favorite ni Bayaw, Pizza 73, delivering quality since 1985. Mekos Mekos pizza na yan, tandoori na yan. May pineapples. Taba mo, sir. You can't see me. Saan? Test na natin kung masarap. Masarap. Danong, danong. Partakam na eh. I-display mo namin.
Piso isa na eh. Kinam piso.
Piso. Ah nga, may isa nga $1 ah.
$1 yan.
$1 may isa. $1.
Canadian best. It's Canadian water.
Kinam, mapandalatan di kusko ah. Gumatang dalatan. Mas na nag-cheap tan.
Kita yo man. Kita yo man.
Okay na mi.
It's Kirlan.
Hey, okay naman. Panagpag. Pagtabad dito yung mga. Bunggo na mo kisabang. 17 Pro Max na ita, kinam mo. Agtabad ka nga babae.
Yung cellphone ni Mr. Nobody, guys, nahulog.
Na, naglanggong.
Tangina mo, gag.
Kinam. Awanan ti screen min eh.
Kasla kapila yung kinam. <laughs>
Kinam to pranga ay. Gago. I-off mo, i-off mo. Uston, uston. Daytoy. Kabsat ka.
Ay, yung kinam, gag.
So yun mga insan, good night na. Matutulog na kami. Ngayon dito, sis. Good night, good night guys. Good night.
Tangina mo, insan ba?